Magandang araw po sa inyong lahat. Ang araw na ito ay kabutihan sa amin. Nagpapasalamat kami kahit kahirapan ay dumating kayo. Welcome!
Isa, dua, tiluan.
Magandang umaga po sa inyong lahat, sa mga kababayan nating Dumagat, sa ating mga taga San Mateo.
Iikot mo.
Ako po si Maris Castro. Ako po yung guro ng mga batang ito. Guro po ako, teacher po ako. Hindi na po halata. <laughs> Ito po ang proyekto namin, yung outreach ay under po siya sa development communication. Yung paggamit po ng pakikipagpalastasan para makapagpaunlad ng isang komunidad, ng ugali. So may kasama po natin yung mga kaibigan ko, yung mga kinulit kong kaibigan, sina Sir Richard, Ma'am Eileen, si Ma'am Rhea, si Sir Eric, si Sir Sam, si Jairus. Kami po, layunin po namin na makapagbigay po ng munting tulong sa inyo, lalong higit sa pag-aaral. So, ang dala po namin sa, para sa inyo ay bags. Sa loob ng bags ay may mga papel, may notebook, may ballpen na magagamit niyo sa pag-aaral. Meron din kaming mga libro doon, mga mapa, chart, at iba pa. Kaya sana po, ingatan po natin yung mga ibibigay po namin sa inyo. Maraming salamat po at magandang gabi. Gusto ko doon sa mga estudyante na magtanim ng maliit na binhi ng pag-unlad sa kanilang sarili. Alam natin na inatulong natin sobrang liit, point, point one lang yan sa mas malaking problema ng ating society, but at least in little ways, natututo tayo at nagbibigay tayo ng development sa isa't isa. So, we aim na education is put into reality, not just theory.
Uh, sina Eric, sina Sir Joel, sina of course your teacher, si, si Maris. We always try to help each other, different reach out uh, programs, different communities, just to really, I won't even say touch people's lives eh. Kasi sa totoo lang, you, we don't touch their lives. They touch ours. They change our perspective. They rekindle our faith. They restore, they restore our, our beliefs na, alam mo, marami pang Pinoy. Maraming Pinoy na gustong tumulong.
Dahil marami pa ring mga tao na kailangang tulungan. Pero kung sa pamamagitan ng mga ganitong project or entertaining interviews like this, will also help to encourage more people to help. To uh, and I hope, I hope through this, mas maraming taong tumulong at mas maraming taong matulungan. Kasi at the end of the day, lahat naman ng Pilipino sa Pilipino magkakapatid yan. At hindi dapat din actually nag-i-stay siya sa bansa lang natin or sa komunidad lang natin. Pero tumutulong din tayo. Katulad ko, kailangan ko maging maging mabuting halimbawa rin sa aking anak para sana pag lumaki rin siya, maging mas mabuti rin siyang tao, mas may malasakit din siya.
Ang Silid-Aralan is a miniature classroom, solar power classroom box na kung saan ito lang yung uh, silid-aralan na hindi ka kailangan pumasok. Okay? Solar power siya para ma mapapatakbo natin yung uh, multimedia, merong music, event, meron din siya ilaw para sa gabi kung gusto magbasa ng mga bata. Ito ay yung pwede kang manghiram ng libro anytime kaya wala siyang lock at dapat mo lang isole. Uh, ito ay nilalagyan ng libro and other educational materials para ma-access, lalong-lalo na dito sa mga batang mga dumagat. Para anytime kung gusto nila magbasa ng libro. Ang ina-address din natin dito, hindi lang yung problema natin sa literacy, pero the culture of trust. Saka, yun yung main objective ko is paano natin magiging aware itong mga kabataan nito sa culture of trust, saka bayanihan. Ngayon, itong makikita ninyo, napakaliit nitong silid-aralan nito, pero overwhelming, ang dami nag-donate para mapuno lang ito. Meron pang nakastock doon. Maraming nagko-question na baka hindi mag-work yung honesty system dito. Pero kailangan mag-umpisa tayo, kailangan maniwala tayo. Kung may mga sektor na tingin mong mananamantala dito sa sistema nito, mas maraming, mas malaking sektor ang tingin kong magmamalasakit para masustain ang katulad nitong proyektong ito. Siguro, ah, uh, kailangan magkaroon talaga tayo ng culture of trust saka yung konsepto ng bayanihan. Kasi mahirap sa isang bayan ang wala nito.
Ako nga po pala si Loretta.
Ilan taon na kayo?
fifteen po.
Anong, anong grade na po?
Um, grade ko po ay five. Sa panahon po ngayon, kailangan na po naming mga dumagat na mag-aral kasi po linoloko po kami ng mga Tagalog. Uh, pangarap ko po pag ako'y nakatapos sa pag-aaral, maging teacher po para matulungan ko rin po ang ano, kapwa ko ma-, mga dumagat.
Ang una kong reaction nung unang in-approach ako magbibigay ng aralan, sabi ko, baka pwedeng, uh, marami na akong libro eh. Ang problema ko, nababasa, inaanay. So, nag, ang in, kasi ako, lumang concept ko kasi, uh, may library, pupuntahan nila, babasahin nila, ibabalik agad, hindi nila ilalabas sa kwarto. Ngayon, nung dumating kayo at ang concept naman ninyo is Siliit Aralan, na kung saan pwedeng iuwi sa bahay, uh, basahin, tapos kung wala ng laman, ay dadagdagan namin. So bagong, bagong concept, parang ang concept pala ninyo ay mas maengganyo sila magbasa kahit na mabawasan, masira, at uh, mawala, pa- papalitan na lang. Payag ako doon sa ganung concept na yun kasi talagang malaki ang risk sa pagbibigay ng edukasyon sa mga katutubo. Una, dahil maaaring maputikan, madumihan, mabasa, uh, mawala, uh, magawing, magamit bilang pamparikit ng pagluluto. So, nandoon ang risk. Kaya, sige, susugal ako, take ako ng risk, uh, kasama kayo sa inyong grupo ng S T I dahil very positive yun dahil mas mahirap maging mangmang ang katutubo kaysa yung hindi masira ang ating kagamitan. So, doon tayo susugal. At uh, sama ako dyan sa positive uh, change na gusto mangyari ng inyong paaralang S T I.
Paunti-unti, sa pamamagitan ng communication, nakakapag-iwan tayo ng development tulad ng meron tayong mini library na ngayon, tapos nag-iwan pa tayo ng books and other school supplies at bags. So alam natin na bilang na under tayo sa education, gusto natin na hindi lang tayo yung natututo. Sabi nga natin sa class natin, no one is left behind. So in other words, kahit simpleng development na maiwanan natin sa ating mga kababayan, malaki na yung epekto sa kanila. Di ba nga, wala nagsisimula kaagad sa malaki, laging sa maliit.
First of all, I'm happy with the turnout of your activity. It means that our students, especially the ABCOMM students, are more aware, involved with regards to the community. And it makes me happy to see that students of S T I are sharing their blessings, especially their talents, in giving and reaching out for each other, for others, I mean. I believe that through this activity, many S T Iers will gain, will help, and will also contribute to all our outreach program, like one, the Lakbay Regalo, the, uh, Sagip Tulong Kaibigan, and now this Siliit Paaralan, which help our indigenous, uh, brothers and sisters that kahit in simpleng way, we could help them, especially in education.
Om tutok na Umputok na
Grabe yung build up ng chest nun, ah.
Umputok na Putok ng lupa, lalamunin na ng tubig ang dam na itatayo. Umputok na yenade, na yenade, makidepa. Enade, enade, para de orat. Umputok na yenade, na yenade, makidepa. Umputok na yenade, na yenade, makidepa. Umputok na yenade, na yenade, makidepa. Enade, enade, para de orat.